kaya ko nito kasi sa entrance. eh dito kasi sa entrance. nakita. Ay, <laughs> ayun oh, birthday celebrant.

na, na, ano, kakakala mo sa Pilipinas dadalin. oh, bye yeah. Thank you, Paul. <laughs> Thank you. Ang powers ko pa grabe. Kapakatagal ng birthday <laughs> na eh. oh, oh, Happy birthday! birthday. Oh, di yeah. ba may pasalamin oh, oh, diba pa? <laughs> problema mo na eh. yun. Ang... Oh, sige, paano mo bubuhatin? <laughs> <birthday>. <laughs> ano, ang bigat, Ano? Oh. <laughs> Uy, para may pagdanasa yung hindi naman may birthday. Bye-bye. <laughs> <laughs> ah, Bye-bye. Thank, thank you. Happy birthday. Happy birthday to you. Oh, Nakita okay. okay, mo ba yon? Okay. Wow. Okay. Happy birthday to you. Hey, hey. Happy birthday. stretch ko bullet. Yes. Nariketo bayan, napindyan. ka sa lang. <laughs> tanggal. Kaya ayaw kahapon kasi marami siyang Oh, di ba? tanggal Sana mo. naputol di ba? ay eh sa ano. Eh, yeah. nang hininga niya, yung bot, ayan, ayan. Oh, <laughs> kaya pala nang lalata ka, apo, ako, nakahiga. Ba, ba, kumain na, kumain na. Ay, ganda! Oh, wow! <laughs> <laughs> oh, do, oishi? Chicken oishi? Zara, oishi? Chicken. Ah. Ah. <laughs> mo,

Naglileson oh. na Abu! Abu! Ayate, abu, Ay. Ay. abu! Abu! Oh. <laughs> kasi, eh. yan, siya, mm. na Ay, abu! Abu! <laughs> Ay, ate, abu! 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 siya. Abu! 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 Abu!

Ayoko, nah, no, upusunay, ah, Ay, ako, ako, ubus na. Naubos na yata yung tubig. Naubos mo na yung tubig. Nainom na niya yung kalahati. Oo. Abo. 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 Oh, iyo, iyo. Ayan, ato si te. Ayan, ato si te. Te mo siyo. Oh, oy, dete. Oy, oy, dete. Oh, hi. Oh, yate. Oh, yate. Oh,

Oh, oh, oh. Eh, narito ro. Maliit kasi oh, maliit. <laughs> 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 oh. Oh, sana sana na yung buko stitchy iro ayo. Asa ko ni iro stitchy. <laughs> stitchy di syo? Oh, stitchy. Wow. Oh, the stitchy mo iro. <laughs> O, oh, asunde. Nakuste. Oh, ay, oh, baby. O, ay, mas malaki pa sa Jesus Stitch. Bye. Bye. Thank you. Happy birthday. Thank you. Bye-bye, Sara. Bye-bye. Sara, Bye-bye. Sara, Bye-bye. bye bye bye, bye, bye. えー、このロシアによるその再侵攻というのはあの予期することができないというのを。 Ayan, biglaan. Napunta tayo sa Kawa. <laughs> diba? daming tao. Dito kami. amin aming tent. O aming table. Na-private yun kami. Ganda place. Oh. Diba? Naka-outfit tayo. yun Ganda diba ng place. Oh. Ganda place. Oh. Tara. Hi. Bye. Ba. Uy, surfer yan, surfer yan. Surfer Wow. Our oh, okay, so wow, surfer <laughs> Sarah. Oh, wait. Oh. oh. Hi, hi. Apo-po. Ay. Okay, ko namisono muna yo. Ay. <laughs> <Gosh>. oh. Lego. <laughs> <Gosh. Lago. Lago. laughs> Ano mo kay Aji nga si Tunda yung mo sa taas at sa Mga na kanina dali to Ah, then yan. Oh. Ay bayaw. <laughs> luto tayo ng pakbit wala sa schedule ang aming lakad kaya ayan. ay pero may ay ba yan o diba papakbit tayo Oh, luto-luto. laro-laro. Luto. Ito, laro. ganda <laughs> so, ng place. o. Ano ka lang? Gunteng? Buksan ko yung okura. Ayan, Ay, ano. o. Ayan, nagpalit tayo ng, ano, medyo malaki na ito. Hindi natin, <laughs> hey, natin ko yung tubig. Ayan. So, Ayan, pakuha namin. Ayan. <laughs> Maahon eh. Ai, tóc malasin kayan. Ai, tóc malasin Ai, tóc malasin kayan. Ai, tóc malasin kayan. Ai, tóc malasin đi vào tayo, lusong. voy el... Hehehehe <laughs> できたよー。 <laughs> wow, yan. Maglami mo ito. Ang susi Pwede na to. Mm. Meron kang tare dyan, di ba? Yaki, ni ko na tare lang. Ayun, ayun. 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 Pero an? ano, tinggal dyan. O, Lumusong na uli aming baby.

view. Oh, look. Look at the view, guys. So beautiful. Oh, yun yung aming upuan. Ayan. Hmm, dito, maraming people. <laughs> oh, yun. Oh, yung aming tulugan. Hanggang overnight ba tayo dito? overnight. <laughs> diba, unang agaw po ng coke. Oh, ang agaw po ng ko. Ayun. Oh. Ayan. Oh, pag so, may, la may lasa, hindi ka nasasabi. Ano <laughs> mo? Ay, ate oh, mo na may isa. Ayun o. Oh. Ay, oh. Ay, eto si baby boss. Ayun Ay, yung boss, big boss. Ay, ugo ko dami o. Oh. Ayan o. No? Oh. Video natin si boss. Ay, hindi mo dyan na. Ah. <laughs> Ay. <laughs>

O içeri